Good evening, good evening mga kantingero. Tatapusin ko itong ginagawa ko na singsing. Ngayon po yung huling kasa niya mga kantingero. Ngayon po yung huling kasa niya. Pagmasdan nyo mga kantingero at eh, yung huling kasa niya. Ngayon po yung huling kasa niya. Ito na pa yung isa mga kantingero. Ito na po yung isa. Size ten po ito mga kaantingero. Size ten. Size ten po mga kaantingero. Ngayon po ang final mga kaantingero. Yung mga gustong magpagawa dyan sa paggagamot, mga singsing na paggagamot mga kaantingero, ito na po. Size ten po ito mga kaantingero. Mahirap po gumawa ng ganito. Singsing. Pag hindi may set maigi. Yung mga kumukuha sa akin, ito po. Ito po yung size ten mga kantingero. Ayan po. Ayan po yung size ten. Ayan. Ito po.
Ito po ang size ten. Ang kwan po ito mga kantingero ay sa paggagamot. Paggagamot, tapos pangharang ng palipadangin, tapos mga usog. Hindi po nata ito po ay hindi po natalab ng palipadangin, usog, tapos hindi ka po kayang titigan ng mangkukulam, mangbabarang, aswang. Ang paningin po nila sa iyo mga kaantingero, ikaw po ay nagliliwanag. Kasi po ito, may kundi anim po, anim po na iba't ibang klase po doon sa loob niya. Ito po. Tapos yung mga iba mga kaantingero, ito po. Ito po yung mga iba mga kaantingero. Pagmamasdan nyo po, ito ay kinuha po sa akin po ito. Isang antingero din po yung kumuha po sa akin, isang antingero na naggagamot. Ito po yung kinuha niya. Size ten. B G I. Yan, B G I. Size ten po mga kantingero. Tapos may kumuha din sa akin para hindi na daw sila maghiwalay ng asawa niya. Kasi yung lalaki po ay kuan, ewan ko lang po kung ano po yung sa lalaki. Nandito po yun eh. Ginawa ko din po yun. Pare-parehas po na pula mga kaantingero, kaso nga lang yung kasa niya magkakaiba. Kasi uh, tinatanong ko naman sila mga kaantingero kung ano po yung pang kwan nila, kung ano yung saan nila gagamitin, ganun, para alam ko po kung ano yung kasa niya. Hindi naman po ako basta-basta po nagawa po ng singsing kung basta singsing na lang po nagagawin. Ito, hindi po, tinatanong ko po kung saan, saan niya po gagawin, gagamitin. Kung sa paggagamot, yon, ikakasa ko po yung paggagamot. Ganun po. Nagagawa din po ako ng pangkahalatan. Kaso bihira lang po, gawa ng mahirap po iset po. Mahirap po iset mga kaantingero. Kung alam nyo lang.
Itong pula na nilalagay ko mga kaantingero ay halo na kasi po ito. Kung napapansin nyo po yung video ko mga kaantingero na ipinapakita sa nabarang ay takot. Ito po yon yung nilalagay ko po dito mga kaantingero, ito po yon. Ito po yung napulbos po na ito. Before, before ako namimigay ganito mga kaantingero pala ay sinu tinetesting ko po mga kaantingero kung ano po kakayahan niya. Kahit po nagawa at eh, tinesting ko eh hindi gumana po, binabaklas ko po ulit. So ibig sabihin po hindi po kayang depensaan yung tao na magsusuot or magtatangan, ganun po. Di naman po ako basta-basta po nagawa ng singsing na hindi ko po sinusubukan kung ano po yung kaya niya pong gawin. Kunwari po sa paggagamot, edi titestingin ko po sa paggagamot, ganun po ako magawa ng singsing. Para eh, kahit isuot po yung may-ari at testingin niya para hindi po makapitan po. Meron kasi yung barang na makipaglaban po sila. Makipaglaban. Ibig sabihin, uh, yung gamit niya tapos yung gamit mo, pagsasagupain yung dalawa. Kaya yung mga ibang kwan naggagamot, nagsasabi nila na hindi kaya, hindi kaya, gumagano po ba sila? Kasi naman po, makipaglaban po yung barang, lalo po kung aswang po, makipaglaban po pag aswang. Pag aswang po na lalaki, matindi po. Dapat meron po kayong ganito na pangdepensa, singsing. Kung napapansin nyo po sa video, may suot-suot ko palagi na singsing. Gawa na mahirap, mahirap po, mahirap po mabalikan na sinasabi nila. Kaya yung mga nagagamot, pagka inabalikan, hindi magpagamot po sa kapwa nilang nagagamot, ganun po.
Paano pagka wala siyang mahanapan na nagagamot din, kaya, kaya kawawa naman po yung nagagamot. Kaya yung mga iba po na nag-aanting po, pinapalakas po nila yung aura nila para po hindi mabas-, mabalikan. Pero pagka isuot mo po itong singsing na ito, one hundred percent po na hindi ka po mabalikan kahit po anong klaseng gagamutin mo mga kaantingero. Kasi nagtatangan ito ng anim na kapangyarihan. Doon sa loob niya ay buo, sa labas niya ay pulbos. May la-, kaya minsan ito po ay nagiinit kasi may langis po doon, may langis po din po sa loob niya. Ganun po ako gumawa ng po ng singsing. Yung langis po na yon ay langis po ng punso. Langis po ng punso mga kaantingero. Hindi po basta po na langis. Yung la-, yung, yung punso, yung tinatawag nila na may anay, ganun, basta malagkit na punso. Nilalangis po namin mga kaantingero. Mahaba-haba po yung process niya. Kaya mahirap din po gumawa ng singsing. Uh, good evening, good evening po sa inyo dyan mga kaantingero. Paki-subscribe naman po ang aking YouTube channel, Edison Mariano alias Mao po ng Igorot. Good evening po sa inyo dyan mga kaantingero.